Magandang araw mga kasangkayan, welcome back sa aking channel. Kamusta po ang lahat? Pansamantala tayong pinadala, pinadala daw ano yan cargo ka. Pinapunta pala ng ating mga bossing sa isa sa aming mga kliyente. Kliyente daw, ano ka abogado? Anyway, nag-request ang kliyente na baka pwedeng patignan ang kanilang mga unit. Ang ginawa ko, tinignan ko lang. Wala namang sinabing serbisan. Tama ako or tama talaga ako.
I am the one, the way your son don't need.
Mayat maya pa napansin siguro ng kliyente na tinitignan ko lang hanggang sinabi niya sa akin na baka pwedeng pagawa ng plano. Magpapa-additional kasi kami ng unit. Wow, plano. Feeling engineer naman ako at pa-estimate na rin.
Hindi, wow.
Tapos ang dami niyang tinuturo na ipapagawa. Samantalang kanina, sabi sa akin tignan ko lang daw. Oo na lang ako ng oo, wala namang premyo kung makipagdiskusyon, di ba mga be? Ha, basta turo lang siya ng turo sa mga gusto niyang ipagawa. Natawa na lang ako. Sa isip ko sa kakaturo nito, di kaya ito manono. Sa huli, nagkasundo din kami ng kliyente naming pabida-bida mga be. Magkakasundo talaga kami kasi oo lang naman ako ng oo, masyado kasi siyang pala desisyon. Tapos umalis na siya, ginawa ko nag-video-video na lang ako sa mga nakapalibot na mga bahay-bahay. Napakatahimik, naisip ko tuloy. Hmm, mukhang safe ang lugar na to, walang mga marites na nakapalibot.
Bakit ba naninira ka? Kahit di pinapansin ang katulad mo.
Nice.
Tika lang mga be, maya na uli ang chika, sinundan ko yung pabida-bida, biglang nawala nung sinabi kong estimated price sa dalawang unit is nine hundred dollars. Kaya pala biglang nawala ang pabida-bida. Naisip siguro na ang mahal ng estimated price ko. Ganun talaga masyado kang pala desisyon, ngayon kita mo sa kadaldalan mo. Yun na nga mga bedi ko na mahagilap ang pabida-bida. Naisip kong bumalik na sa planeta kung saan ako nagmula. Kakapag-ud ang ganito walang ginagawa, parang magpahinga lang. Tapos sumasahod kakahiya naman sa mga person.
Huwag kang magpahinga! Magtrabaho ka!
Sa baba dungaw ko na ang tamang daan papunta sa aming planeta mga be. Babalik na ako kung saan ako galing kaninang umaga, di ko na talaga nakita ang pabida-bida. Bueno mga be at mga kasangkayan, hanggang dito na lang. Maraming salamat sa nakaabot sa dulo ng aking video. Hanggat sa muli nating pag-uugnay, gracias. Adios.
Salam alaikum.
عليكم السلام.